Sa isang stratehikong mga kaganapan, kahapon, ika-20 ng Hulyo taong 2024, naglunsad ang Israel ng mga airstrike sa Yemen port city ng Al-Hodeidah na nagtatarget sa mga site na kontrolado ng militanteng grupo na Houthi. Ang aksyong militar na ito ay direktang tugon sa pag-atake ng drone na inaangkin ng Houthis na tumama sa Tel Aviv, syudad ng Israel noong nakaraang araw. Ang gobyerno ng Israel ay nagpahayag na ang operasyon ay naglalayong ipakita ang kanyang pagpapasya laban sa mga banta sa kanyang pambansang seguridad, na iginiit ng Israel na walang lugar ang mga Houthi na hindi kayang abutin ng kanilang missile. Ang mga airstrike sa Yemen ay nagresulta sa makabuluhang pagkawasak na nagdulot ng napakalaking sunog at humantong sa hindi bababa sa tatlo katao ang kumpirmadong nasawi at 87 ang dinala sa ospital ayon sa mga lokal na opisyal ng Yemen. Ang operasyong ito ay nagmamarka ng isang makabuluhang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Binigyang diin ng mga opisyal ng Israel na ang mga welga ay kinakailangan upang kontrahin ang mga banta ng Iranian na sinuportahan ng mga Houthi na lalong nagtatarget sa Israel gamit ang mga drone at missiles. Ang mga airstrike sa Yemen ay dumating sa gitna ng patuloy at matinding kampanyang militar ng Israel sa Gaza, kung saan patuloy na lumalala ang makataong sitwasyon, na humantong na sa pagkapuno ng maraming pasyente sa ospital, dulot ng walang katapusang paghaharap ng militar sa pagitan ng Gaza at Israel, na umabot na sa kritikal na kakulangan ng mga medikal na supply ng Gaza, at isang nakababahala na pagtaas ng mga nakakahawang sakit. Kamakailan ay iniulat ng World Health Organization ang pagkakaroon ng polio sa mga sample ng dumi sa alkantarilya mula sa Gaza, na nagpapahiwatig ng isang potensyal na krisis sa kalusugan na maaaring higit pang makapagpalubha sa mga kakilakilabot na kondisyon. Ang internasyonal na komunidad ay tumugon ng may alarma sa tumitinding karahasan. Nanawagan ang mga organisasyong makatao para sa agarang tigil putukan at wakasan ang pagdurusa ng mga sibilyan sa Gaza at Yemen, na mas tumaas pa ang mga alalahanin na ang tunggalian ay maaaring magdulot pa ng iba pang mga rehiyonal na kapangyarihan. Ang mga aktibista at grupong makatao ay nag-organisa ng mga protesta sa buong mundo na humihimok ng resolusyon sa karahasan at nananawagan ng pananagutan para sa pagdurusa na idinulot sa mga inosenteng sibilyan. Kasunod ng mga welga ng Israeli na may mga pangamba sa isang paghihiganti na tugon mula sa Houthi dahil nangako ang grupong Houthis na ipagpatuloy ang mga operasyon nito laban sa Israel. Nagbabala ang mga analyst na maaaring humantong pa ito sa mas malawak pa na paghaharap ng militar sa rehiyon. Ang Houthis ay may kasaysayan ng paglunsad ng drone at missile attacks at ang kanilang mga kakayahan na pinalakas pa ngayon ng suporta galing sa Iran.
Habang tumataas ang tensyon, parehong nasa mataas na alerto ang Israel at ang mga Houthi, na ang dalawang bansa ay naghahanda para sa malawakang sagupaan ng militar. Maliban sa pag-atake ng Israel sa Al-Hodeidah, ang bansang Yemen ay kinakaharap din ang matinding taggutom na may milyon-milyong tao ang nahaharap sa matinding krisis sa pagkain at kakulangan sa pangunahing pangangalagang pangkalusugan. Ang patuloy na salungatan ng Israel at Yemen ay mas nagwasak pa ng husto sa bansa nila at nagbigay ng malubhang pangamba para sa mga sibilyan na madadamay, at ang kamakailang mga airstrike ng Israel sa Al-Hodeidah ay maaaring magpalala pa sa sitwasyon. Nagbigay ng matinding babala ang gobyerno ng Israel tungkol sa kinakaharap nitong digmaan sa pagitan ng Iran at mga Houthis.
From the beginning of the war, I made it clear that Israel will act against all those who attack us. This is why earlier today, I asked the Israeli cabinet to back my decision to strike against the Houthi targets in Yemen. The port that was targeted is not an innocent port. It's used as the entry point for weapons that are supplied by Iran to its Houthi terrorist proxies. The Houthis have used those weapons to attack Israel, to attack Arab states in the region, to attack many others. This strike comes in direct response to the killer drone attack yesterday that killed one person and injured several others 100 yards from the U.S. consulate in Tel Aviv. But the aggression of the Houthis goes well beyond that single attack, because for the past 8 months, the Houthis have launched hundreds of ballistic missiles, cruise missiles, and drones against Israel. The only reason those attacks have not caused a greater loss of life has been the defensive measures taken by Israel and its allies, which together have intercepted hundreds of projectiles. I would like to thank the United States, Britain, France, and other members of the International Maritime Coalition that was formed to repel Houthi attacks. But the drone attack that struck Israel in the early morning hours yesterday shows that more than defensive action is needed to curtail the Houthis. Offensive action is also needed. It's needed to ensure that Iran's terror proxies pay a price for their brazen aggression. For over half a year, the Houthis have not only attacked Israel, they've also targeted the ships of dozens of countries traversing the Bab el-Mandeb Straits. This is a maritime corridor, some 30% of the world's maritime commerce flows. The international community must redouble its efforts to protect this vital waterway and to hold both the Houthis and their Iranian sponsors accountable for their aggression. Today, Israel is being attacked by Iran and its proxies on 7 fronts. The Houthis in Yemen, Hamas in Gaza, Hezbollah in Lebanon, Shiite militias in Iraq and in Syria, Iran-backed terror attacks in Judea and Samaria, and of course, attacks directly conducted by Iran itself, as the world saw on April 14th.
In defending ourselves against this Iranian terror axis, Israel stands on the front lines against a regime that threatens the entire Middle East, it threatens the entire world. This is why all those who seek a more secure and stable Middle East should fully support Israel's action against this terror axis in Yemen, in Gaza, in Lebanon, and elsewhere. And to Israel's enemies, I have a simple message. Do not doubt Israel's determination to defend itself on every front. All those who seek to harm us will pay a very heavy price for their aggression.
Bilang conclusion, ang mga airstrike sa Al-Hodeidah ay hindi lamang sumasalamin sa agarang pagtugon ng militar ng Israel sa mga pinaghihinalaang banta ng mga Houthi sa Yemen, ngunit nagbigay din ito ng malaking highlight sa hindi pagkakaunawaan sa magkabilang panig, na mas malaki ang panganib ng isang mas malawak na salungatan at digmaan sa rehiyon. Ang patuloy na cycle ng paghihiganti sa pagitan ng Israel at ng Houthis ay maaaring humantong pa sa pandaigdigang kaguluhan na may mga implikasyon para sa internasyonal na seguridad, at ang malaking naapektuhan sa maling pagkalkula na ito ay ang milyon-milyong sibilyan. Ito na kaya ang umpisa ng World War III sa mundo? Dahil sa kabi-kabilang gulo na nangyayari ngayon at maraming bansa na ang nag-aaway-away dahil lamang sa hindi pagkakaunawaan sa isa't isa. Sana mabigyan ng tamang kaisipan ang mga namumuno sa iba't ibang bahagi ng mga bansa upang hindi humantong sa malaking salungatan at mapangwasak na digmaan. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.